Kita niyo po yung loob ng tangke natin. Yan po ang loob ng tangke. Ayan, kita niyo po. Ayan. Ayan. Loob ng tangke. Ibig sabihin, kailangan mo ng rubber, yung manipis na sinasabi ko. Doon sa una kong video nito, sa unang video, makikita may mga kinabit ko na dalawang rubber sa loob na maninipis. Doon po tatama doon sa ano na yun. Doon sa nakikita niyo po, doon po yung tatama. O, doon yan po tatama sa gilid na yun. Yun, sa gilid na yun. Yan, yan. Diyan po tatama yung rubber na ilalagay natin. Para yung walang singaw talaga siya. Kasi babaon pa yung isang pinakaano ng ano eh. Ito po eh. Natin ha. Yan, ito yung isasalpak natin. Ito yung isasalpak natin. Siyempre babaon pa ito. Ito babaon pa ito. Sa ilalim na yon, di ba? Ilalim na yon. Kailangan natin lagyan to ng rubber na manipis dito sa gilid na to. Ito. Ito. Sa gilid na to. Sa ibabaw, sa inanin to. Sa kailangan ito ano siya. Nakapatong po dito. Ito. Nakapatong dito. Kita niyo po yan. Nakapatong dapat dito sa ano. Ito. Kasi iba kasi di pa nakakaano yung alam ng tangke. Huwag natin mabaliwala ng tangke. Kung may singaw, huwag niyo ituloy. Yan. Dito dapat nakasubo. Parang singsing siya, parang singsing, nakasingsing. Papasok nyo dito, yan. Ginamit na po natin ito pag-assemble eh, ng kalan natin. Ginamit na po natin doon sa kabila. Yung dalawa po, ayan. Susubukan po natin kung walang singaw ha. Papasok po natin. Salamat. Mayroon ako nakita. Ito. Nakita ko po na nakakabit na dito. Yan pa oh. Baka yung iba dyan nakikita na ako hindi pa. Ito po yung sinasabi ko. May nakakabit na pala dito. Ayan, salamat. May kakabit natin ngayon. Okay, yan po. Nakikita niyo po ito. Ayan. Nakakabit na pala dito. Salamat naman. Ito yung mga sinasabi ko, boss. Ito yun. Ito. Okay, ito yung po na sinasabi ko. Okay na. So, ipapasok po natin dito. Kasi ito, isa, parang may pabilog yung isa, yung magkaiba ang finish nila, kabilaan. Dito flat. Dito po flat. Kita niyo po flat. Dito naman may pagka bilog-bilog. Kita niyo naman po ang facing niya, kabilang side niya. Ayan, diba? Kita niyo, pansin niyo naman po.
Diba? Ang subo nyo po, ito. Ganyan. Naka-flat yung pagsubo nyo, naka-flat. Yan po. Ayan. Yan po. Kita nyo naman. Ayan po. Yan po. Dapat nakaganyan po yan. Kita nyo po ah. Ayan po. Nandito yung pinakabilog niya. Hindi natin pwedeng isalpak na nakaganito. Ayan. Hindi po pwede. Nakasalpak ng ganito po. Hindi pwede po. Nakaganyan. Hindi pwede po yan. Nakaganito dapat. Ganyan. Isusubo po natin dito. Ayan. Yun. Ayan. Ganito lang po. Yun. Yun po. Okay. Ngayon ipapasok na natin sa tangki. Ayan. Papasok na natin sa tangki ito. Okay. Yan ha. Pasok natin sa tangki. Yan po. Naipasok na natin sa tangke. Yung tamang ano lang. Tamang higpit lang. Higpitan lang natin to. Ito. Higpitan natin. Ganyan lang. Yung kaya nyo lang higpit. Huwag na may masyadong matigas. Yung tamang higpit lang. Kasi dyan din yung mahihirapan kung sino magbabaklas. Malay asawa nyo lang natin, mahihirapan sa magbaklas. Tamang lakas lang ang higpit natin. Pag hinihigpitan nyo po, sabay dalawang kamay yung gigihigpit. Hawakan nyo to naka-steady, tapos itong hihigpitan nyo. Yung tamang lakas po, kung lalaki tayo, tamang lakas lang. Huwag na yung masyadong malakas. Kasi mahihirapan naman yung magpapalit. Ang halaga, nakabaon po siya. Yan, nakabaon po, di ba? Yan, nakabaon na baon po yan. Yan, kita nyo naman. Okay? Ngayon, titingnan natin kung mapapagana natin. Okay, huwag natin ituloy. Hanapin natin. Okay? O kaya magpabula tayo ng sabon. Okay? Ganun lang po. Nakabukas na po yung tangke niyan. Yan, tingnan nyo, binuksan ko. Bubuksan ko. Yan. Nakasarado po yan. Yung pagkasarado, ganun. Pag ganun po ang pagsarado. Pag ganun. Pag ano, pahawakan mo, pakaliwa. Tapos pag bubuksan, pag ganun. Yun, nakasarado po yan. Bubuksan natin ng pag ganun. Tingnan mo ang pagbukas ko. Yun, pag ganun. Pagbukas, makikita mo sa luz dito, nandito naman po yan. Nakabukas na po yan. Titesting natin. Yan guys, na-set up na natin ha. Okay na siya.